Pinas!
Dalawang daang mga batas hindi na ipatutupad dahil sa kawalan ng pondo, ayon naman ito kay Senator Joel Villanueva. Detalye ng balita mula kay Raymond Dadpaas, R S twenty-eight. Raymond, good morning.
Marami sa mga batas na ginagawa sa dalawang kapulungan ng Kongreso ang hindi na ipatutupad dahil sa kawalan ng pondo. Ayon kay Senador Joel Villanueva, nasa mahigit dalawandaang mga batas ang mga ito na binalangkas sa nakalipas na tatlumpung taon. Batay sa twenty twenty-three report ng Department of Budget and Management, paalala ni Villanueva, dapat ay tiyakin nila na malagyan ng pondo ang mga batas na kanilang ginagawa upang maipatupad at mapakinabangan ng ating mga kababayan. Sa report ng Fiscal Planning and Reforms Bureau ng D B M ay may kakulangan ng pondo na five hundred fifty-four point five billion pesos para sa apatnapu't anim na batas, habang may isandaan limampu't siyam na hindi napondohan dahil hindi malinaw ang funding requirement. Kabilang dito ang pagtatayo ng mga Land Transportation Office o L T O District Offices at Revised A F P Modernization Act na hindi na popondohan. Giit ni Villanueva, dapat ay may maayos na koordinasyon sa pagitan ng Malacañang at Kongreso upang hindi masayang ang mga batas na kanilang ginagawa. Ito si R H twenty-eight Raymond Dadpaas para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.